Hindi hindi mawawala ang apoy na bumabalot dito sa aking katawan. Yan ang aking pinapalaganap para sa aking mga anak at pinapangarap. Magpapatuloy lang ako hanggang sa ako'y makausad. May mapapala rin ako balang araw, magbubunga rin na lahat ng aking mga pagod na pinaghihirapan. Kahit na mahirap ay handa ko tiisin para sa aking pamilya. Umaasa kaya naman ay di na Panginoon. Napakarami mga pagsubok na dumating. Tiwala sa sarili, yan ang dapat na gawin. Di ko kailangan mapanghinaan na loob. Magpapatuloy lang ako hanggang sa makaya ko na ding abutin. Darating talaga yung mga tamang panahon na masusuklain yung mga pagod na dinadala sa ngayon. At habang may mga pagkakataon na pinagkakaloob din na para sayangin yun na aking Panginoon. Shoutout sa inyo lahat. Peace out.